Oh my God. Sobrang init. Dito banda. Oh my God. Oh my God, guys. Isipin mo, ito hospital. Kung tutuusin, uh, marami, maraming naglalakad, ganyan.
Good evening guys. So nag-iisa pala ako ngayon guys at saka diniretso ko ng video na ito sa second floor.
Kung may third eye ka, siguro may nakikita ka dito naglalakad na uh, may mga dugo, ganyan.
Lika, samahan niyo ako. Sobrang nakakatakot dito sa hospital na to ng Cavite guys.
Ito, recovery room. Uy! Oh my God, recovery room, guys. Ah, nakalock. Talagang nakalock. Ayan. Ayan siya, guys, recovery room. Yan. So, hindi tayo makapasok dyan. So, dyan tayo galing, guys. No, baka malito ako ba? Hala, sobra namang sikip ng dibdib ko dito. Ah! Parang kidami nila. Gamitan nga natin itong E M F, guys. Gamitan nga natin. Ba't sobrang si ano, init? Uy! Sobrang init niya, guys. Teka, teka lang yung ano ng flashlight ko, ha? Wait. Sobrang init dito. Ano to dito? Oh my God. Uy! Oh my God, guys. So, umikot lang ako, ha? Baka malito ako ba? Baka malito ako. Ah, okay. Ito yung ano niya. Yung dyan ako galing, di ba? Oh my God. So, alone challenge tayo, guys, no? Ayan. Wow. Oh my God, guys. So, hindi na, wala na din, hindi naman siya nag-ilaw. Kaso, sobrang init dito sa loob. As in talaga, napakaano, guys, na wala talagang hangin. Off na lang muna natin, guys. Hanap tayo ng ibang ano. Oh my God. God, guys. Yan o, napakatahimik. Yan. Oh my God.
So, nakalock naman yung mga ano guys. Nakalock talaga. Padlock nila. Yan. So, ito yung ano no? Doctors Medical Center ng Gentry. Ayan. Ano kaya ito? Hmm. Hmm. Ano yun? Ano yun? Dito? Narinig nyo guys? No? Ano yun? No? Ano yun? Hello? Hala, bukas guys. Oh my God. Oh my God. Uy! Uy! Ano to? Ano kaya to guys? Oh my God. Oh my God. Uy! Ano yun? Dito din ay ang lamig. Sobrang lamig niya guys. Hello? Ayun. Oh. Ang lamig guys. Bakit sobrang hangin? Sirado. Sirado siya oh. Bakit sobrang hangin? Oh my God. Nalito na ako ha kung saan ako papasok. Pina ito nakalak. Kalak. Oh my God. Oh. Ano to dito guys? Ano yan? Oh my God. Ano yan guys? Diyan ako galing ha? Baka hindi ko na alam kung saan ako lalabas. Sa sobrang laki. Sobrang lawak niya. Oh. Ano to? Oh my God. Oh my God, guys. Ano kaya yan dyan? Saan ako galing ha? Diyan ako galing. Oh my God.
Uy. Uy. Mag-ingat lang daw tayo, sabi ni Kuya, guys. Sabi niya, mag-ingat ka lang, ha? Ayan. So, hindi ko na alam. Saan to? La delivery room. Ito pala. Delivery room. Kasi ito yung pinto niya, oh. Ayan. Delivery room. So, andito ako ngayon sa delivery room. Ayan siya, guys. So, dito ako galing, di ba? Ayan. Oh my God. Napasok natin ito, guys. First time kong... Hala! Uy! Uy, sobrang lamig. Bakit ang hangin niya? Wala namang... Walang bintana, guys. Sarado. Oh my God. Sirado bintana niya lahat. Oh! Bakit ang lakas ng hangin? Sobrang lakas talaga ng hangin. Tumayo balahibo ko. Oh my God. Tumayo talaga, guys. Oh my God. Sobrang lakas ng hangin. Oh, parang itutulak pa nga niya, oh. Saan ako galing? Nalito na ako, guys. Dito? Oh, ah, dito. Palabas. Uy! Oh my God. Ang balahibo ko, guys. Nagtayuan. So, dito ako pumasok, di ba? Yan. May delivery rooms. Tapos, ano, ito yung elevator, guys. Ayan, so dialysis. Uy! Okay, central. Ayan siya, guys, oh. Central Supply. R M. Room. Room yung R M, guys, no? Tama ba? Ito'y dialysis. Ayan. Oh my God, napaka-ano talaga init. Ayan. Ayan siya, guys, oh. Ah, sobrang ano dito sa pakiramdam. Ayan. Ito. Nakalak. Ito siya ay. Oh my God. Ano kaya to, guys? Uy, uy, uy. Ano kaya to?
Padlock. Nakalak. Yan. Oh my God. My God, guys.